So masamang balita mga ka-farmers sa mga white leghorn natin na mga papuro. Ito mga ka-farmers ay nagtutukaan sila. So merong isa na nadisgrasya. So malala yung kanyang sugat, kaya ito at uh, gagamutin natin itong Cogbinix. Itong mga white leghorn kasi mga ka-farmers, uh, tinanghali na ako sa pag-uwi dito sa amin at hindi pa sila nakakain. Kaya yung naging resulta siguro gutom na, kaya palagi nilang tinutuka yung isa. So malaki yung sugat ng isa mga ka-farmers, malala talaga. Ito na lang yung natira. Uh, meron pa tayong siyam dito at yung isa fifty fifty kung mabubuhay pa ba yun. Uh, itatransfer na natin ito dun sa battery cage para individual silang malagay sa kulungan at hindi na magtutukaan. So in case hindi tayo makauwi agad ay hindi na magtutukaan yung mga manok natin dito dahil nasa kulungan pa sila. So ito sila. So yan mga ka-farmers, oh. Yung apat dito ay na-transfer ko na doon sa breed, uh, battery cage. Ito na lang yung ita-transfer natin at merong isa dyan, oh. Meron na namang sugat. So gagamutin din natin yan bago natin ilagay doon sa battery. So ita-transfer lang muna natin ito mga ka-farmers. Ito na mga ka-farmers yung mga manok natin na white leghorn. So mapapansin nyo, uh, hindi pa sila gaanong lumalabas yung kanilang mga ulo dahil naninibago pa sila dito sa kulungan. So yan. So nakaset na yan, uh, meron ng pakainan at lalagyan na lang yan ng pagkain at saka ito yung magsisilbing lalagyan din ng tubig nila. So dito muna sila hanggang uh, para mangitlog lahat at para ma-determine natin yung gaano kalakas mangitlog itong mga manok na ito. Alright, so papakainin muna natin ito mga ka-farmers. So yan mga ka-farmers, uh, hindi pa masyadong uh, kumakain yung iba dahil hindi pa nila alam yung pakainan nila. So first time nilang malagay dito. Kaya uh, ganyan yung mangyayari mga ka-farmers sa kanila. Pero uh, sa isang araw or pangalawang araw mga ka-farmers ay uh, marunong na itong uh, pumunta sa kanilang pakainan. So yan o, yung iba bago pa lang ay natuto na kung saan kumain.
Ito yung nakuha natin ng mga dahon ng pechay mga ka-farmers. Uh, malapit na mag-isang sako yung nakuha natin. Pero mapupuno pa sana ito ng dahon ng pechay. Uh, hindi ko lang kinuha lahat dahil uh, hindi ito mauubos agad natin. So baka masayang lang yung iba, baka meron pang hihingi doon, kaya hindi na natin kinuha. At itong tamang-tama lang yung kinuha natin at yung mga kailangan lang natin gamitin dito sa manukan. So ito pang dalawang araw ko na ito, uh, mayroon pang matitira nito pang, pang pangatlong araw. Pero uh, baka mabubulok na. So two days lang talaga yung limit ko dito. Especially kapag ito ay basa. Kanina basa yung kinuha ko dahil maulan naman yung panahon. So kailangan natin yung bilisan na chop-chop at ipakain sa mga manok. So tatadtarin ko muna ito mga ka-farmers ng maliit na piraso para makain ng ating mga manok. Alright. Ito mga ka-farmers, natapos na nating ma-chop yung ibang mga dahon ng pechay. So tamang-tama na ito sa isang pakainan mga ka-farmers, at itong natitira, yan, ay bukas na naman ito. Para meron tayong dahon na ipapakain pa rin bukas. Alright, so imimix natin ito at haluan ng feeds at saka crack corn tsaka ipapakain sa mga manok. Let's go! Ang mixture natin ngayon mga ka-farmers ay hindi ko gaanong binasa yung sapal ng niyog o yung mixture natin. So ang purpose niyan mga ka-farmers ay para makain talaga ng mga manok natin yung sariwang dahon ng uh, pechay at saka yung mga sapal ng niyog at saka yung feeds na hinalo natin. So ito, papakainin muna natin ito. Let's go! So ayan mga ka-farmers, dinamihan natin ang paglagay para mabusog yung mga manok natin. So ganadong ganado sila dahil uh, yung mixture natin ay napakabango. So ayan mga ka-farmers, dyan natin nilagay sa loob yung patukaan ng mga manok na ito. Dahil yung patukaan natin dito sa labas, yan, medyo nag-compress yung kawayan dahil hindi magulang yung nakuha natin. So bubutasan pa natin yan, lumiit yung kanyang butas dito. Especially doon, no? So hindi na magkakasya ng ulo ng manok, kaya doon natin inilagay na lang yung patukaan.
So yan o, ang gaganda ng kulay ng mga puti natin. Krapo! So ito din yung ating mga barred rock, hindi papatalo sa kagandahan ng kulay. Yan sila oh. Kain lang kayo. So minsan mga ka-farmers, meron talagang nangyayari na yung mga manok natin ay uh, magtutukaan. So isang rason dyan is yung hindi makakakain sila agad. So na, kanina, natanghali na tayong magpakain sa kanila. So isang beses lang tayo nakapagpakain ngayong araw na ito dahil uh, tanghali ko na silang pinakain at hindi ko na rin papakainin ngayong hapon dahil uh, based on my observation mga ka-farmers, yung iba naman ay busog pa. So kung papakainin natin ay baka hindi maubos yung bibigay nating patuka, sayang lang. At saka baka hindi matunawan. So uh, ngayon na lang natin, sa isang araw kasi mga ka-farm, uh, sa isang linggo kasi mga ka-farmers, meron isang beses akong magpa-fasting, yung uh, hindi pa kakainin ng uh, pangalawang pagkain yung mga manok natin, or uh, kung example sa umaga nagpapakain tayo, sa hapon hindi ko na pinapakain. So meron tayong inilaan na isang uh, araw na magpa-fasting yung mga manok natin na isang beses lang sila makakakain. So ang purpose din yan mga ka-farmers ay para hindi maumay or magsawa yung mga manok natin sa uh, pagkain nila. At saka uh, hunger sila na kumain or agresibo silang uh, kumain, or makikita talaga natin na uh, aktibong kumakain yung mga manok natin pag ginagawa natin yon. So isa ring benepisyo nito mga ka-farmers ay makakales tayo sa ating pagpapatuka dahil isang beses lang tayo magpapakain sa isang araw. So ang dami naman ng papakainin, ipapakain natin sa kanila ay same lang din sa isang kainan sa umaga. Kung fifty grams ang pinapakain natin sa umaga, fifty grams sa hapon, uh, sa fasting, fifty grams pa rin yung binibigay natin sa umaga. Sa hapon, hindi na tayo magbibigay. So ganun lang mga ka-farmers.